Inaprubahan ni Pangulong Aquino ang anim na mahalagang infrastructure projects matapos ang board meeting ng National Economic Development Authority o NEDA sa Malacañang. Kasama rito ang Panguil Bay Bridge project na pinaglalaanan ng 5.1 billion na nakakonekta o magkokonekta sa Tangub City, Misamis Occidental at munisipalidad ng Tubod sa Lanao del Norte. Dahil dito mapapadali ang pag-transport ng mga produkto sa nasabing mga lugar. Kabilang din ang Tarlac-Pangasinan La Union Expressway o TPLEX na nagkakahalaga ng 6.7 billion pesos, ang NLEX-SLEX Connector Road na nasa 20 billion pesos at ang CALAX na nasa 20.105 billion pesos. Ang North-South Commuter Railway Project o NSRP Phase 1 ay pinaglaanan ng pondong 117.304 billion pesos, habang ang North-South Railway Project o NSRP South Line ay nasa 170.699 billion pesos. Pinirmahan ng Pangulo ang mga proyekto para mabawasan ang traffic congestion na isa sa mga hadlang sa paglago ng ekonomiya ng bansa.
Importante po kasi yan dahil yung patuloy na pag-unlad ng ating ekonomiya ay nakabatay doon sa pagiging mahusay ang daloy ng produkto at ng mga tao. At na-identify na po yung congestion sa Metro Manila bilang isang pangunahing problema. Malaking oras at malaking halaga ang nasasayang dahil sa mahigpit na kondisyon ng traffic sa Kamaynilaan.